Naalala nyo ba yan? O, di ba? Napakalago na. So tara, lutuin natin. After a week lang, ganito na siya ulit kalago. Sabi sa inyo, iba, ibababad lang yan sa tubig. So tara, lutuan natin ng bagong ibang klaseng version. Gugupitin lang natin to. Kahit every week magluto kayo ng ganito, ayos na ayos yan. Napansin ko mas mahaba siya ngayon kaysa yung nabili ko noon. So hatiin natin sa gitna. Lagay natin dito. Hugas. Siyempre kailangan malamig na tubig. Pwede pa sanang itanim to pero wag na lang. Baka maggubat na yung bahay natin. Butter. Wangba. Mushroom. Salt. Half teaspoon. Lagyan na rin natin kagad to. Sesame oil. At syempre, pinakauli ang ating dahon ng sibuyas. Tapos, tampa mince. Tatlong taktak lang. Patay na. That's it. At ayan na nga po siya mga KaOishii. Ayan oh, nilagyan natin ng mushroom yan. Alright. Tsaka iniba natin yung version. Ayan. Mas masarap to. Yum yum. Try nyo. The moment of truth. Ayan mga KaOishii. Nakita nyo yung mga pagkain ng mga Intsik, no? Tsaka mga Hapon, ganito lang din. Simplihan lang, mabilisan. Sa Pilipinas lang talaga siguro yung madalas na parang sobrang daming, no? Alam mo yun. So, itadakimasu. Mm. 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 Very natural yung lasa niya ng salt and butter, tapos yung dahon. Yun lang. Pero napakasulit na ito. Pwede siyang pulutan, pwede rin siyang ulam. So, yun lamang po mga KaOishii. Babush!